Huwag pahintulutan!
Anong masasabi niyo dito sa karapatang pantao?
Ma'am! Siguro po ano, ma'am, gusto po nilang ipaglaban yung karapatan nila bilang manggagawa.
Okay, sino ba yung gusto sumagot? Sige, Marian. O baka gusto lang po nila ng tulong. Okay? Isang mabuting punto yan. Pero kung hindi makikinig ang gobyerno, wala din mangyari sa ating lipunan. Marco.
Ma'am. Basta hindi naman po ako naapektuhan. Okay lang. Problema po nila yan.
Walang hustisya, 3 buwan na kaming walang sweldo.
Gusto lang namin makuha ang tamang sahod namin.
Umalis kayo dito kung ayaw niyo makulong.
Iyo, hindi mo ba nakikita? Inaapi nila kami, pero walang gustong tumulong.
Hindi natin pwedeng balewalain ang mga nangyayari sa paligid natin. Ang karapatang pantao ay para sa lahat at responsibilidad natin ito ang ipaglaban. Kung mananahimik tayo, sino pa ang kikilos?
Ano yung pwede kong maitulong?
In this night of starry sky, my baby told me with a sigh, saying words that came across as a doubt. I reassured that every day my love is strong and gently plays in your heart is shown I can't live without. Every mountain, every sea can never stray a bird in me, no matter the state of space and time. Keep this close and keep this dear, not just today, but every year. You were made to be a focus in my mind. But if you don't want my love.
Ang layo na ng narating mo, Marco.
Minsan, kailangan mo lang makita mismo para maintindihan mo kung gaano ito kahalaga.
At ngayon, ikaw naman ang magpapamulat sa iba.
Sa mundong puno ng ingay, minsan, ang pinakamahalagang boses ay hindi ang pinakamalakas, kundi ang pinakamatapang. Ang pagbabago ay nagsisimula sa pagkamulat, at ang pagkamulat ay nagbubunga ng pagkilos. Huwag nating hayaang manatiling tahimik ang tinig ng bayan, dahil ang bawat isa sa atin ay may boses na dapat marinig.
Isang mabuting punto yan. Pero kapag hindi nakikinig,
Oo nga. Oo.
Na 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 na.
Ng mga take to take.
Salita!
Mga pasyo, may ba?
Oo, sige.
Oo, sige.
Sige.